Sinubukan umanong harangan muli ng Chinese Coast Guard ang isang supply ship ng Philippine Navy noong mga nakaraang araw sa Ayungin, Seoul. Ngunit nagulat ang mga Chinese. Check the mic and make sure it sound right, boys. Iniulat na sinubukan umanong harangan muli ng Chinese Coast Guard ang isang supply ship ng Philippine Navy noong mga nakaraang araw sa Ayungin, Seoul, ngunit nagulat ang mga Chinese matapos na mataan nila na mayroong itong backup na missile boat. Sinabi sa report na gumamit na umano ang Philippine Navy ng isang malaking barko para sa resupply mission nito sa Ayungin, Seoul, ngunit sinubukan pa rin umanong harangan ito ng Chinese Coast Guard. Sa kabila nito ay matagumpay pa rin natapos ng Philippine Navy ang ginawang resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin, Seoul at naniniwala sila na dahil ito sa pagkakaroon nila ng isang missile boat na backup. Sinabi naman ng Philippine Navy na posibleng regular na nilang i-deploy ang kanilang missile boat sa West Philippine Sea kasama ang mga barko ng Philippine Coast Guard upang makapagbigay ng proteksyon sa mga gagawing nilang resupply mission sa hinaharap. Iniulat ito matapos nagpatrolya ang destroyer ng Estados Unidos kasama ang guided missile frigate ng Philippine Navy sa West Philippine Sea upang mapabuti at mapalakas ang operational interoperability sa pagitan ng dalawang hukbong dagat. Sinabi ng Armed Forces of the Philippines sa kanilang pahayag ng USS Rock Johnson ng US Navy isang early work guided missile destroyer na nag-ooperate sa ilalim ng 7 plate ay naglalayag sa West Philippine Sea kasama ang BRP Jose Rizal. Sinabi ng Armed Forces of the Philippines na ang aktividad ng U.S. Navy sa West Philippine Sea ay saklaw ng mga provisyon sa ilalim ng Mutual Defense Board, Security Engagement Board, framework na naglalayong mag-develop ng operational interoperability sa pagitan ng Navy ng dalawang bansa. Sinabi naman ni Lieutenant Colonel Enrico Ilito na ang kaganapan na ito ay naglalayong magbigay ng pagkakataon para sa Pilipina at US Navy na subukan at pagbutihin ang umiiral ng maritime doctrine at ipakita ang kanilang mga defense capabilities alinsunod sa commitment ng dalawang bansa na panatilihin ang kapayapaan sa rehiyon. Anya patuloy na makikibahagi ang Armed Forces of the Philippines sa mga bilateral at multilateral na aktibidad na kung saan magpapahusay sa kakayahan ng sandatang lakas upang higit pa nitong maprotektahan ang soberanya at teritoryo ng bansa. Iniulat ito matapos lumahok ang US military sa ginawang Philippine-Australia amphibious drill sa Jambales at kasalukuyang nasa bansa pa rin ang ilang mga American troops para sa mga serye ng military drills kasama ang kanilang mga Pilipino counterparts sa bansa. Samantala sa ibang mga ulat, posibleng umanong harangan o aristohin ng Philippine Coast Guard ang daang-daang Chinese fishing milit yan na papunta na umano sa West Philippine Sea kung sakaling gagawa ang mga ito ng ilegal na aktibidad sa nasabing karagatan. Nagbanta umano ang taga pagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea na si Commodore J. Tarella tungkol sa pagpapadala ng Chinese military ng daan-daang Chinese militia vessel sa West Philippine Sea. Sinabi niya na hindi umano papayag ang Philippine Coast Guard na basta-basta na lang sasalakay ng Chinese militia ang West Philippine Sea at anya na handa o mano nilang ipapatupad ang batas ng bansa upang maprotektahan ang nasabing karagatan. Sinabi rin umano ni Tarela na magpapadala ang Philippine Coast Guard at Navy ng mga barko sa West Philippine Sea upang mabilis silang makapagbigay ng tugon kung sakaling magsasagawa ng anumang agresibong aksyon ang Chinese militia sa rugar. Iniulat ito matapos sinabi ni Armed Forces of the Philippines, Jeep General Romeo Browner Jr na ayusin ang grounded na BRP Seram Madre sa Ayungin Sol bilang bahagi ng pagsisikap na mapabuti ang living condition ng kanilang mga sundalo na nagpoprotekta sa teritoryo ng bansa sa West Philippine Sea. Ang Ayungin Sol ay isa lamang sa siyam na mga isla Nakasalukuyang kasalukuyang kinokontrol ng Pilipinas at mayroong mga estrukturang nakatayo ang natitirang mga isla ay ang Parola, Pag-asa, Kota, Panata, Likas, Lawak, Patag at Rizal. Binigyan din niya ang pangangailangan na panatilihin, suportahan at pagtibahin ang presensa ng Philippine military sa mainit na pinag-aagawang karagatan. Ngayon pa man tumanggi si Browner na magbigay ng mga detalye o timeline sa implementasyon ng mga plano ng sandatang lakas iginihit niya na kung sakaling magdadala ang Armed Forces of the Philippines ng mga kontraksyon materials para sa BRP Sierra Madre, walang karapatan ng sino man na questionin ito at muling binanggit ng kanilang barko ay nag-ooperate lamang sa loob ng Exclusive Economic ng Pilipinas. Anya ang bansa ay may karapatan na magsagawa ng resupply mission. Mayroon tayong karapatan na protekta ng ating exclusive economic zone at mayroon tayong karapatan na tiyaking ligtas ang ating mga sundalo sa BRP Sierra Madre. Sinabi ni Browner na magko commission sila ng mga civilian boats upang magdadala ng iba't ibang materyales ngunit hindi sila tiyak kung gaano kadalas nila ito magagawa ngunit ang pinakamainam na gawin ay ang paggamit ng mga civilian boats upang maiwasan ang provokasyon.